Guys, magandang araw po ulit sa ating lahat. So ayun, biyahe ulit tayo ng Lalamove. So target po natin for today's video, uh, maka five bookings po tayo. So ayun, uh, unahan ko na po kayo. Nakakuha na po ako ng first booking natin uh, from uh, Mandaluyong. Uh, dadalhin po natin ng uh, Trinoma, Quezon City. So ayun, according kay Waze, ten minutes, uh, nandun na tayo sa ano, sa pick up point. Update ko po kayo guys ha. At ayun, marami pong salamat sa mga nagsusubscribe sa ating pong YouTube channel. Salamat po talaga sa inyo kahit uh, <laughs> ang laging ginagawa ko lang eh, panandali ang vlog, at least kahit papaano po eh <laughs> napapasaya ko po kayo, nalilibang ko po kayo sa, sa vlog ko. Maraming marami pong salamat at ayun po, uh, update ko kayo guys ha. Nandito na po ako sa first booking. Uh, inaantay ko na lang po yung uh, bumaba yung ano, yung ating client. So okay naman na, nakapag-usap na kami. Medyo nag-aalala lang tayo kasi <laughs> baka mamaya masita ako dito. So nasa labas po kasi ako ng ano, ng ano ba to? Ah, ano, ng mall. So baka mamaya pala paalisin ako. Ayoko na po kasing lumayo. So guys, update ko po kayo ano. At sana ma-pick up na natin itong first booking natin para madala na. Update ko po kayo guys. Salamat po. At sabi po pala nung ano, nung ano natin, nung client natin is uh, cake po yung dadalhin natin. Nakuha na natin yung first booking natin dito sa pick up. So cake po siya. Ito guys, pakita ko po sa inyo.
EDSA, North, Quezon Avenue Flyover, Quezon City.
Ito po yung dadalhin natin sa Trinoma. So yun guys, update ko po kayo pag na-drop na po natin to. So five bookings ang target po natin for today's video. Guys, update. So nandito na ako sa drop off. Nagkausap na rin naman kami nung ano, nung kukuha ng cake.
In two hundred meters, turn left on Mindanao Avenue exit.
So pina pinaikot kasi ulit ako ng guard. So ano, medyo malayo. <laughs> Uh, sabi ko doon sa drop off kay ma'am, magkita na lang kami dito sa may malapit para hindi na kami, hindi na ako lumayo, hindi na rin siya lumayo. Nagkita na rin kasi kami kanina. Update ko kayo guys, ito po yung bababa natin. Ayan, yung cake. Ito na po si ma'am. Update ko kayo guys ha. Thank you po. Guys, <laughs> nakuha na yung first booking natin. So ayun, ah, uh, abangers ulit tayo sa pang second booking natin. Update ko kayo guys. Salamat po. Guys, nakakuha na po ako ng pang second booking natin. So, pipick upin ko po siya sa Apolineo Samson. Tapos Tandang Sora. Credit po yung kinuha ko kasi naubusan po tayo ng pantap up. Wala po tayong <laughs> laman sa GCash. So, goods naman. At least pag nakuha natin to, uh, two hundred ninety-nine, may pantap up na tayo, makakuha na tayo ulit ng cash. Update ko kayo guys pag na-pick up na natin to. According kay Waze, uh, eight minutes, nandun na tayo.
Guys, nandito na po ako sa pang second booking natin. So, wait lang daw po sabi sa pick up. At uh, parang cake din ata ang dadalhin natin sa Tandang Sora. So, ayun guys, after neto, kukuha naman na tayo ng cash. Ang purpose natin, kaya po ako kumuha ng credit para po may top up ako kasi uh, sa mga gusto maglalamove, hindi po kayo makakabiyahe or makakakuha ng cash kung wala po kayong top up. So, ayun guys, at uh, kung meron naman kayong ano, laman ng laman sa GCash nyo, so pwede kayong gumamit nun, kumuha kayo ng pang top up nyo. So, ganun lang yun guys. Ako po kasi wala pong laman yung GCash account ko. <laughs> So, ayan guys, update ko kayo. Nandito na po yung uh, pipick upin natin. So guys, ito po yung dadalhin natin ng Tandang Sora. Meron pa daw kahon doon. So dalawa ata. So ayan guys, update ko po kayo. Guys, moving na tayo papunta doon sa Tandang Sora. So ayan po ulit yung dadalhin natin sa Tandang Sora. Tapos according kay Waze, uh, twenty-five minutes nandun na po tayo sa sa drop off.
Turn right on Gardenia Lane. Then turn right on Bellevue Drive.
So update ko kayo guys, marami pong salamat. So pangalawa na to. Target natin lima. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat. Guys, update. seven minutes na lang, nandun na po tayo sa drop off dito po sa Tandang Sora. So ayan guys. Ah, diba? Nasa stoplight lang po ako. Tapos after nyan, kuha na po tayo ng pang third booking natin. Ah, cash naman yung kukuhanin natin. So hanggang five bookings lang tayo, ga. Then yung pang lima is papunta na sa atin. So tingnan natin kung magkano tayo. Update ko kayo mamaya guys ha. Guys, update lang po ng mabilis. Ito na po yung ida-drop natin at saka nandyan na po si sir. Thank you po. Update na drop na po natin yung pang second booking natin. So nag-aantay na po tayo ng ano po natin guys, ng pang third booking natin. So may nakikita tayo dito at Tandang Sora, Mandaluyong. Kaya lang pooling. So regular or kaya priority ang kuhanin natin. Update ko kayo guys at don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat sa lahat po na nagsusubscribe. Thank you po. Guys, update, meron na po tayong pang third booking natin. So kukuhanin po natin siya sa Sangandaan. Tapos dadalhin po natin ng Mandaluyong. According po kay Waze, uh, seven minutes nandun na po tayo sa pick-up location. So ayun, uh, ganun-ganun lang. Sabi ko nga sa inyo, hanggang limang booking lang tayo. At uh, maka one thousand lang tayo na sobra eh, masaya na po tayo doon. So hindi po tayo, hindi na po tayo nagpapakababad. <laughs> So ayun, ganun lang po yung ano natin. Ganun lang po yung ating pong uh, ginagawang biyahe.
Pagkalabas sa trabaho, pagkakain, pahinga konti, eh, biyahe na.
In three hundred meters, left on General.
Nandito na tayo sa pick-up location, pang third booking na dadalhin po ng Mandaluyong. So nakausap na po na rin natin yung ano, yung sa pick-up at uh, sabi niya wait lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Maraming marami pong salamat sa inyong lahat. Guys, ito po yung dadalhin natin ng Mandaluyong. So mga sticker daw po ito. At uh, ayun, try natin na kung kaya nating masabayan. So GCash payment po ito guys. Sobra init. Let's go. Tara na. Ay, init. Ang init ng panahon ngayon guys. So ayun guys, update ko kayo kung sakasakali na masabayan natin siya. Pero ayun, moving na tayo, going to Mandaluyong. Guys, nandito na ako sa drop-off natin dito sa Mandaluyong. So ito po yung ibababa natin, baka hindi ko na po kasi makuwanan. So kaya yan, pinakita ko na sa inyo. So medyo traffic sa EDSA, binaybay natin. So okay naman, at least moving. So tatawagan ko lang po itong sa drop-off po natin. Update ko kayo guys pag nakakuha na po tayo ng pang fourth booking. Guys, update po, nababa na po natin yung pang third booking natin. So sakto. At sinend na rin po nila yung ano, payment through GCash. <laughs> Hiningal ako kasi ako po yung nagbaba. Pero okay lang po yun. So, goods. At uh, kuha na tayo ng pang fourth booking. Update ko po kayo guys. Pa-subscribe po ulit ng aking pong YouTube channel. Ah. Marami pong salamat. And po, empty na tayo. Maya maya meron na tayong pang fourth booking. Guys, update. Nakakuha na po tayo ng pang fourth booking natin. Uh, dadalhin po natin ng uh, Cubao. So, pipick upin natin yan dito sa may ano, Pioneer. Dito sa Mandaluyong. Ang price niya three hundred fifty-one. So, ayun guys, update ko kayo. Pick upin ko muna po. Marami pong salamat and don't forget to subscribe my YouTube channel. Umulan guys, oh. Guys, nandito na po ako sa pang fourth booking natin pick up. So, nakapagtanong na rin tayo sa guard. Sabi niya dito nga daw po. Ayun, uh, baba muna ako guys. Tapos, tingnan natin kung ano po yung ano, pipick upin natin na dadalhin po natin ng Cubao. Don't forget to uh, don't forget to subscribe <laughs> my YouTube channel. God bless po. Guys, ito po yung dadalhin natin ng Cubao. So, ayan, parang ano to, chili. <laughs> So, ayan guys, dalhin na natin to. Bow. Okay. At medyo madilim lang guys, buksan ko lang po ang aking ilaw. Yan, nakita niyo na ako. At medyo mahina ang signal. <laughs> So ayan guys, nakakuha na po natin yung uh, dito sa pickup sa pang fourth booking natin na dadalhin po natin ng Cubao. Maambon. <laughs> So ayun guys, marami pong salamat. Update ko po kayo pag na-drop na po natin ito. Salamat po. Kanina pa ako nagbabakil ah.
Guys, uh, papakita ko po sa inyo kung saan po ako nagtatrabaho. Sakto, nadaanan po natin.
In six hundred meters, turn right on one
Yan, dyan po ako nagtatrabaho guys. Oh. Alam niyo po ba kung ano yan? Oh, wow, ang ganda na ng labas ng office namin, oh. Oh, 'di ba? Oh, nagniningning. Oh. Nagniningning ang bola ng T V five. Oh, 'di ba guys? Oh, Pasko na sa office namin guys. <laughs> So, ayan guys, uh, nakakuha na tayo ng ano, ng pang board booking natin na dadalhin natin ng ano, ng Cubao. Sakto, uh, pauwi na tayo niyan. At ang kukuhanin natin, sana makakuha na tayo ng pamay kawayan para pang limang booking natin guys.
In three hundred meters, turn right.
Update ko po kayo. Salamat po. Guys, update. Nandito na po tayo sa drop off natin sa pang fourth booking. Ito po yung ibababa natin. Yan. So, tawagan ko lang po yung ano, yung sa drop off natin. So, update ko kayo guys pag nakakuha tayo ng panglimang booking pauwi. Hello po, good afternoon po. Lalamove po.
Ah, nandiyan na po kayo, sir? Doon sa may gate na gate po.
Sir, na, na, na sir, na, sir, nandito po ako sa gate na yellow.
Yung may for sale. Yung may for sale, sir. Na gate.
Sir, come again po, ano pong gate, sir?
Ano po, ano pick up pa lang ba kayo, sir? O ano na?
Sir, hindi po, drop off po.
Ah, drop off. Yun sa may gray na gate po.
Gray na gate. Guys, nakailang ikot na ako. <laughs> So, dito pala ako pupunta. Kasi naka-address yung ano niya, yung uh, drop off niya sa school. Which is hindi naman pala sa school ito i-deliver itong gamit na to. So, update ko kayo guys ha. Ganun talaga, may mga ganun talaga eh. Guys, update! So, ayun nga po, nababa na natin yung ano, pang fourth booking natin. Tapos nakakuha na po tayo ng pang fifth booking. So, E. Rodriguez po. Tapos dadalhin ko po siya ng Valenzuela. So, ayan guys, uh, update ko po kayo pag na-pick up ko na. According kay Waze, nine minutes nandun na po tayo. Uh, hindi, nakahinto po ako kasi gawa ng may nagmamani obra na ano, na trailer. Stock up. <laughs> Don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat. Guys, so nandito na ako sa pang fifth booking. Well, actually, na nasakay na yung ano, dadalhin natin ng Valenzuela. So, mga kung ano-ano siya, hotdog, uh, longganisa, tapos siomai. So, iba-iba. Pakita ko sa inyo. So, yan guys, yung dadalhin natin ng Valenzuela.
Oh, di ba? Ang dami, ang sasarap niyan. So alam nyo ba na nakausap ko mismo yung may-ari na gusto, baka daw gusto kong mag magtinda. Ito nga, ano mga yan. So kaya bibigay niya sa akin yung ano, yung cellphone number niya para mag-usap kami. Kasi malay mo nga naman, extra income sa bahay namin, magbenta kami sa subdivision namin, di ba? So tingnan natin guys. Ito yung siomai. Ito yung hotdog na mahaba. Tapos may may mga skinless. Tapos ayan pa guys, oh, ang dami. So ito daw, ah, uh, pinap may patong na daw ito ng <laughs> tama ba yung word? Na ano, parang forty pesos bawat ano, uh, bawat isang order. So basta ganun. So hindi hindi natin alam kung ilan piraso to eh. So uh, kumbaga dublado daw yung kita dito. Guys, okay na.
Let's take one EDSA, North Quezon City.
So moving na tayo. Ah, uh, ayun, dadalhin na po natin yan dun sa Valenzuela. Gusto ko po yung ino-offer ni sir kasi extra income nga naman. Sabi ni sir, eto daw na order sa kanila, automatic daw to, nakikita na ng ano, ng three thousand. Wow, ah. Saan natin mapupulot yun? <laughs> Basta actually ako guys, ano, i-share ko din sa inyo bago ako mag-moving. Naghahanap po talaga ako ng pwedeng inegosyo sa amin, sa subdivision namin kasi para tulong kami ng asawa ko. At the same time, nandun lang siya sa bahay at meron naman pwedeng pagtindahan sa labas. So kaya nag-iisip talaga ako, baka mamaya ito na yung sagot sa panalangin namin na makapagtinda kami ng ng kung ano-ano sa <laughs> sa subdivision namin. So ayun, kaya yung dalangin namin sa Lord na magkaroon kami ng extra income, naniniwala po ako na wala pong imposible. So kaya guys, uh, kung minsan na para tayong uh, nawawala ng pag-asa, eh pagsubok lang yan. Kaya lagi po tayong manalangin at uh, magtanong po tayo sa Lord, hingin po natin sa Lord na uh, kahabagan niya tayo, na mabigyan niya po tayo ng uh, trabaho or extra income. Diba? Ganun po yan guys. Tignan niyo po ako. May trabaho na po ako ah. Pero naglalalamo pa ako. Dumidiskarte po ako kasi sayang po yung ano eh, sayang po yung gasolina ko. Kung sa sarili ko lang din kukuhanin, hindi naman po ako mayaman. Kaya ito pong paglalalamove ko, nakakatipid po ako. Uh, gasolina. Yun po yung habol ko doon. Nalilibre po ako ng gasolina, nalilibre po ako ng toll fee. So yun po yung guys, na i-share ko lang po sa inyo kasi sipag lang po talaga dito sa atin, promise po. Guys, nandito na ako sa drop-off ng panglimang bookings natin. So dito sa Valenzuela, sarap sa feeling ano, nakalimang bookings na tayo. Ito po yung ida-draft natin. So ayan guys, uh, update ko kayo guys. Uh, kwentahin natin mamaya kung nakamagkano tayo. Pero bababa ko muna po ito. <laughs> Nag-aantay na. Salamat po.
Guys, pakita ko lang po sa inyo, ito po yung kinita po natin for today's video. Sa limang bookings po natin, meron po tayong one thousand four hundred fifteen point twenty. So ayan guys, malaking tulong yan ha. Tapos magpapagas po tayo ng five hundred. So meron tayong nine hundred fifteen. Not bad po ah. So ayun lang, ayun lang guys. At uh, I pray na palagi po tayong ingatan ng Lord. Siyempre, maraming makukulit sa kalsada. But bago po ang lahat eh, kailangan po tayo talagang manalangin para yung protection ng Lord ay uh, talagang ano, nasa atin po at saka hindi po tayo mag- mag-aalala. So ayun guys, ako po'y pauwi na ng bahay. Yon. Thank you Lord. Salamat po sa patuloy po na sumusuporta po sa akin pong YouTube channel. Ano po? At uh, don't forget to subscribe my YouTube channel sa lahat po ng uh, mga nagko-comments. Marami pong salamat sa inyo. God bless po sa atin at palagi po tayo mag-iingat.